Nakatayo si Clara Reyes sa harap ng salamin sa kanilang silid. Inaayos ang kanyang kulay turkesang bestida. Ang sinag ng araw na tumatago sa manipis na kortina ay nagbibigay ng ginintuang kulay sa buong kwarto. Espesyal ang araw na ito, ang kanilang ikatlong anibersaryo ng kasal ni Marco. Naisipan niyang sorpresahin ang asawa sa opisina. Dala ang paborito nitong ube ensaymada mula sa isang sikat na panaderya. Si Marco Santos, ang kanyang asawa, ay direktor sa isang malaking kumpanya ng konstruksyon, ang Luzon Premier Builders o D I B. Madalas itong umuwi ng gabi at pagod. Ngunit palagi itong may oras para pakinggan ang mga kwento niya sa maghapon. Si Clara naman ay isang child psychologist sa isang pribadong development center. Kaya mas maaga natatapos ang kanyang trabaho. Gagamitin niya ang oras na ito para pasayahin ang minamahal. Pagtingin niya sa orasan, alas tres la medya na. Kinuha ni Clara ang kanyang pitaka at ang kahon ng ensaymada. Ang biyahe papunta sa opisina ay karaniwang tumatagal ng dalawampung minuto kapag sumakay ng Grab. Iniisip pa lang niya ang magiging reaksyon ni Marco. Napapangiti na siya. Ang gusali ng Vibu ay matatagpuan sa puso ng Bonifacio Global City. Isang moderno at pitong palapag na gusali na gawa sa salamin at semento, na napapaligiran ng isang maliit na plaza. Ilang beses na siyang nakapunta roon para sa mga corporate event. Kaya alam niya kung nasaan ang elevator at ang opisina ng kanyang asawa. Ngunit sa kanyang pagpasok, isang security guard ang humarang sa kanya. Isang lalaking nasa singkwenta anyos. Medyo mataba. At may mga puting buhok na. Ang kanyang nameplate ay may nakasulat na Berto, Security. "Sandali lang po," sabi nito. Itinaas ang kamay. "Bawal po ang hindi otorisadong pumasok. May access pass po ba kayo o appointment?" Nagulat si Clara. Marahil ay bago lang ang guard. "Asawa ako ni Marco Santos, ang direktor ng kumpanya. Gusto ko sanang sorpresahin ang asawa ko." Tinitigan siya ng guard. Ngunit walang bahid ng pagkilala sa mga mata nito. "Paumanhin po, ma'am. Pero halos araw-araw ko pong nakikita ang asawa ng direktor. At tiyak na hindi po kayo iyon. Sa katunayan, heto na po siya." Lumingon si Clara at nakita ang isang babaeng papalabas. Matangkad. Balingkinitan. At ang maitim na buhok ay nakatali sa isang eleganteng pusod. Nakasuot ito ng mamahaling business suit at may dalang designer handbag.
Ang babae ay mukhang pamilyar. Biglang kumabog ang dibdib ni Clara. Nakilala niya ito. Si Isabel Cruz. Ang dating asawa ni Marco. Ang babaeng hiniwalayan nito limang taon na ang nakalipas. Bago pa sila magkakilala. Ma'am Isabel. Bati ng guard. Bukas po ulit sa dati nating oras. Salamat, Mang Berto. Sagot ng babae sa malambing na boses. Pakisabi na lang kay Ginoong Santos na kinailangan kong umalis para sa isang mahalagang meeting. Magkikita kami bukas ng hapon. Nilampasan ni Isabel si Clara nang hindi man lang ito tiningnan at dumiretso sa paradahan. Halos hindi makahinga si Clara sa kanyang narinig. Nag-ikot ang kanyang isipan. Ano ang ibig sabihin ng i-bukas po ulit sa dati nating oras? Bakit araw-araw nasa opisina ng asawa niya ang dati nitong asawa? At higit sa lahat, bakit kilalang kilala ng guard si Isabel? Mabilis na nag-isip si Clara at nagpasya siyang magkunwari. Ay! Paumanhin po. Mukhang nagkamali ako ng building. Saan po ba dito ang human resources? May appointment po kasi ako kay M. Bermudez. Ang guard, nakontento nang napatunayan niyang impostor si Clara, ay magalang na itinuro ang daan. Umakyat si Clara sa ikatlong palapag. Ngunit sa halip na dumiretso sa E U C, sumakay siya ng elevator papuntang ikalimang palapag, kung saan naroon ang opisina ni Marco. Dahan-dahan siyang sumilip sa dulo ng pasilyo. Ang pinto ng opisina ni Marco ay bahagyang nakabukas. Nakita niya itong nakaupo sa malaking lamesa, abala sa pagrepaso ng mga dokumento. Ilang sandali pa, pumasok ang Associate Director, si Sir Anton. Isang mabait na lalaki na palaging nakangiti. Marco, kamusta ang proyekto sa McKinley Hill? Nasumite na ba ni Ma'am Isabel lahat ng papeles? Lalong bumilis ang tibok ng puso ni Clara. Totoo ngang may kinalaman si Isabel sa trabaho. Eh, maayos na lahat. Sagot ni Marco. Bukas niya dadalhin ang pinal na kalkulasyon. Hindi natin makakaya ang proyektong ito kung wala siya. Mabuti't napanatili ninyo ang maayos na working relationship. Komento ni Sir Anton. Bagamat naiintindihan ko kung bakit mo ito inililihim. Professional si Isabel. Maikling tugon ni Marco. At tungkol naman kay Clara, ayoko lang siyang bigyan ng hindi kinakailangang alalahanin. Masyado siyang sensitibo sa mga ganitong bagay minsan.
Nanginig ang buong katawan ni Clara. Hindi lang pala nakikipag-ugnayan si Marco sa dati nitong asawa, kundi katrabaho pa niya ito at sinasadya niyang ilihim dahil itinuturing siyang i masyadong sensitibo. Umalis si Sir Anton. At nagpasya si Clara na huwag nang magtagal pa. Mabilis siyang bumaba at lumabas ng gusali. Habang pauwi sakay ng Grab, gulong-gulo ang isip ni Clara. Bakit itinatago ni Marco na katrabaho niya ang dating asawa? At higit sa lahat, mapagkakatiwalaan pa ba niya ang isang asawang itinuturing siyang isip bata? Walang gana niyang inilapag ang kahon ng ensaymada sa kusina at naghintay kay Marco. Dumating ito pasado alas nuwebe ng gabi. Hi! Mahal! Bati nito sabay halik sa kanyang pisngi. Pasensya na. Na-late ako. Sobrang daming trabaho. Anong trabaho? Hindi niya mapigilang itanong. Nagulat si Marco. Yung proyekto sa McKinley Hill. Mga teknikal na bagay. Bakit? Parang ang weird mo ngayon. Gusto sanang itanong ni Clara ang tungkol kay Isabel. Ngunit may pumigil sa kanya. Bumili ako ng paborito mong ensaymada. Sabi na lang niya. Sana dadalhin ko sa opisina. Pero nagbago ang isip ko. Salamat. Ngumiti si Marco. Bakit naman sa opisina? Mas masarap kumain sa bahay. Saka, sobrang tensyonado ngayon sa proyekto. Palaging may meeting. Ang pangungusap na iyon ang lalong kumumbinsi kay Clara na may itinatago ang kanyang asawa. Kinabukasan, maagang umalis si Marco. Huwebes noon at libre si Clara pagkatapos ng tanghalian. Nagpasya siyang gamitin ang oras para alamin kung ano talaga ang namamagitan sa kanyang asawa at kay Isabel. Pagkatapos ng trabaho, bandang alas dos ng hapon, pumunta si Clara sa tapat ng gusali ng D P at naupo sa isang bangko. Mula doon, tanaw niya ang pasukan at ang paradahan. Nandoon na ang pilak na sasakyan ni Isabel. Ibig sabihin, kaninang umaga pa ito dumating. Naghintay si Clara. Alas tres la media. Lumabas si Isabel. Ngunit sa halip na sumakay sa kotse, naglakad ito sa kabilang kalye. Sinundan siya ni Clara. Pumasok si Isabel sa isang maliit na kapihan na tinatawag na Benny's Corner Cafe. Mula sa bintana, nakita ni Clara na umupo ito at may in-order. Di nagtagal, isang mas matandang babae ang lumapit sa kanya. Kasama ang isang bata. Isang batang lalaki. Mga lima o anim na taong gulang.
Niyakap niya si Isabel. At hinaplos naman nito ang kanyang ulo. Pagkatapos, ang tatlo, si Isabel, ang babae, at ang bata ay naglakad papunta sa palaruan sa tabi ng kapihan. Natigilan si Clara. Nanuyo ang kanyang lalamunan. Posible ba? May anak ba si Marco sa una niyang asawa na hindi niya kailanman sinabi? Pinagmasdan ni Clara ang bata. Maitim ang buhok. Tulad ni Marco. Ang hugis ng mga mata ay nagpapaalala rin sa kanyang asawa. At ang pangakamukhang kamukha ni Marco. Nanginginig ang mga kamay. Kumuha si Clara ng ilang litrato gamit ang kanyang telepono. Paano naitago ni Marco ang pagkakaroon ng sariling anak? Tatlong taon na silang kasal. Binalak pa nilang magkaanak sa susunod na taon. Paanong nagsinungaling siya sa lahat ng panahong ito? Pag-uwi ni Marco, pinag-aralan ni Clara ang mukha nito. Naghahanap ng bakas ng kasalanan. Ngunit wala siyang makita. "Mahal. Ang weird mo na naman," sabi nito. "May nangyari ba?" Gusto na sanang sumabog ni Clara. Ngunit pinigilan niya ang sarili. "Pagod lang ako," pagsisinungaling niya. "Gusto mo bang mamasyal tayo sa weekend?" Alok ni Marco. "Ikaw at ako lang." Sa halip na mapanatag, lalo siyang kinabahan. Paano kung may plano talaga ito kasama si Isabel at ang bata? At nagsisinungaling na naman siya. Kinabukasan, Biyernes, pagkatapos ng trabaho, bumalik si Clara sa tapat ng opisina. Tulad ng dati, dumating si Isabel. Nagpasya si Clara na maging mas desidido. Sinundan niya ulit ito. Nag-book si Clara ng Grab at sinabi sa driver, "Manong, pakisundan po yung pilak na sasakyan sa unahan." Napangiti ang driver. "May hinahabol po, ma'am." "Si Mister Ba?" "Parang gano'n na nga po." Pilit na ngumiti si Clara. Huminto ang sasakyan ni Isabel sa isang simpleng gusali sa Riverview Street. Pumasok ito sa lobby. Sumunod si Clara. Sa listahan ng mga residente, nakita niya ang apelyidong E. Cruz. Celia, apartment forty-three. Kapatid ni Isabel. Umakyat si Clara sa ikaapat na palapag. Mula sa bahagyang nakabukas na pinto ng apartment forty-three, Narinig niya ang boses ng isang babae at ng isang bata. Tita Isabel, pupunta ba tayo sa park ngayon? Tanong ng bata. Naman. Leo. Kakain lang tayo tapos papainumin natin si Mommy ng gamot. Kailan po gagaling si Mommy? Malapit na. Bibi. Sabi ng doktor. Mga isang linggo pa. Napatayo si Clara. May sakit pala ang nanay ng bata. Kaya pala si Isabel ang sumusundo. Ngunit hindi nito ipinapaliwanag kung bakit kamukhang kamukha ng bata si Marco. Bumalik si Clara sa Grab. Ilang sandali pa, lumabas si Isabel kasama si Leo. Sumakay sila sa kotse. Manong, sundan po natin ulit sila. Huminto sila sa isang children's clinic. Pumasok si Isabel at ang bata. Sumunod si Clara. Habang nakapila sa reception, narinig niyang tinawag ng nurse ang pangalan ng bata. Wells. Leo T. Wells. Iba ang apelyido sa apelyido ni Isabel at ng kapatid nito. At ang middle initial na T C. Hindi eh para sa Santos. Hindi anak ni Marco. Ang ginhawang naramdaman ni Clara ay halos magpaiyak sa kanya doon mismo. Ngunit napalitan ito agad ng mga bagong tanong. Kung hindi anak ni Marco ang bata, sino siya? At bakit sila magkamukha? Pagkatapos ng ilang araw ng pag-iisip, hindi na natiis ni Clara. Isang hapon, muli siyang pumunta sa opisina. Sa pagkakataong ito, nagpasya siyang harapin na sila. Papasok sa gusali sina Marco at Isabel. Seryosong nag-uusap tungkol sa mga plano. Marco. Tawag niya. Nagulat ang asawa niya. Clara, anong ginagawa mo dito? Nagpasya akong dalhan ka ng tanghalian. Pagsisinungaling niya. Isabel, ipapakilala kita. Sabi ni Marco. Halata ang tensyon sa boses. Ito ang asawa ko. Si Clara. Clara. Si Isabel Cruz. Ang arkitekto na katrabaho natin sa proyekto. Nice to meet you. Inilahad ni Isabel ang kamay. Marami nang naikwento si Marco tungkol sa iyo. Ganoon din ang sinabi ni Clara. Pagkaalis ni Isabel, kinausap niya si Marco sa opisina nito. Nakita niya ang isang litrato sa lamesa magkatabi sina Marco at Isabel sa isang construction site. Parehong nakangiti. Nakita rin niya ang isang florera na may mga puting rosas. Marco. Sabi ni Clara.
Alam kong may itinatago ka pa. Sinabi sa akin ng guard na araw-araw nandito si Isabel. Bakit hindi mo sinabi ang totoo? Bumuntong hininga si Marco at umamin. Eh. Apat na buwan na siyang nagtatrabaho dito. Magaling siyang arkitekto. Hindi ko sinabi sa'yo dahil alam kong mag-aalala ka. Ayokong pagmulan ito ng gulo. Kaya mas pinili mong itago. Itago na napagkakamalan pa siyang asawa mo ng mga empleyado mo. Nasasaktang tanong ni Clara. Itinago mo rin na tinutulungan mo ang pamilya niya. Gulat na napatingin si Marco. Paano mo nalaman? Doon na ikinuwento ni Clara ang lahat ng kanyang pagmamanman. Ang pag-aakala niyang si Leo ay anak nito. Clara. Umupo si Marco sa tabi niya. Kung may anak ako, sa tingin mo ba maitatago ko iyon? Simula pa lang. Siya na ang bukang bibig ko. Natakot lang ako. Natakot ako sa magiging reaksyon mo. Isipin mo. Ang asawa mo. Araw-araw kasama ang ex-wife. Tinutulungan pa sa pera at pamilya. Anong iisipin mo? Ang iisipin ko. Mabuti kang tao. Sagot ni Clara na may luha sa mga mata. Patawarin mo ako. Niyakap siya ni Marco. Wala nang lihim simula ngayon. Pangako. Kinabukasan, nakatanggap si Clara ng tawag mula kay Isabel. Humihiling na magkita sila. Nag-usap sila sa parehong kapihan. Doon, ipinaliwanag ni Isabel ang lahat. Siya mismo ang nakiusap kay Marco na ilihim ang kanilang pagtatrabaho dahil ayaw niyang maging dahilan ng problema sa bagong pamilya nito. Nahihiya rin siyang humingi ng tulong para sa kapatid niyang si Celia na may malubhang karamdaman. At ang batang si Leo. Anak ito ni Celia. Ang ama nito ay namatay sa isang aksidente. At nagkataon lang na kamukhang kamukha nito si Marco. Nahihiya pa rin ako sa ginawa kong pagsunod sa'yo. Sabi ni Clara. Ngumiti si Isabel. Kalimutan na natin yon. Ang mahalaga, malinaw na ang lahat. Nang gabing iyon, buong katapatang ipinagtapat ni Clara kay Marco ang pag-uusap nila ni Isabel. Sa wakas, gumaan ang bigat na matagal na niyang dinadala. Paano kung imbitahan natin sila dito sa linggo? Mungkahi ni Marco. Si Isabel, Si Celia. At si Leo. Pumayag si Clara. Naging masaya ang pananghalian nila. Si Celia ay isang mabuting tao. At si Leo ay isang napakabibong bata. Sa unang pagkakataon, naging natural ang lahat. Nag-alok pa si Clara ng trabaho kay Celia sa Development Center kung saan siya nagtatrabaho. Sa halip na isang banta, nakahanap si Clara ng mga bagong kaibigan. Isang taon ang lumipas. Marami ang nagbago. Nakahanap ng bagong pag-ibig si Celia at ikinasal. Si Isabel naman ay engaged na sa kanyang nobyo. At sina Clara at Marco, biniyayaan ng isang anak na babae. Si Eva. Ang dating grupo na nagsimula sa hinala ay naging isang malaking pamilya, isang masayang barkada na laging nagtutulungan. Habang karga ni Clara ang kanyang anak, napatingin siya sa kanyang asawa. Ang lihim na muntik nang sumira sa kanila ay ang siya palang naging daan para sa isang mas matatag at mas masayang pagsasama. Natutunan nilang ang tunay na pagmamahal ay hindi natatakot sa katotohanan. Bagkus ay lalo pa itong pinatitibay. Sa inyong palagay, tama ba ang ginawa ni Marco na ilihim ang lahat para protektahan si Clara? O dapat ba sinabi niya agad ang totoo? E-comment ang inyong saloobin sa ibaba at pag-usapan natin.